Hi guys, Marvin here and welcome to Crowd one. Today is April sixteen, twenty twenty-five. So guys, uh, update ko lang po kayo. Lahat ng Crowd one members, yung mga hindi na active or matagal nang hindi active, at saka mga sa mga downlines ko. As you know guys, April ten, nag-umpisa na nga po yung token, uh, COREBIT token streaming natin. By the way, sa mga hindi pa nakakaalam, itong company ito na ito is uh, Crowd one. Okay. So Crowd one po ang company na ito. Uh, well, uh, nag-umpisa po ito noong January twenty nineteen, itong company na ito. So tinatawag nga po itong Crowd one, pero sa ngayon ang tawag na dito is C one. Okay? So itong C-Link, uy, bakit nag-login? Itong C-Link, ito po yung wallet ng COREBIT token natin. Yung COREBIT naman, yun yung tokens ng C one. Okay? So account ko po ito guys. Okay? So marami kasing nagtatanong sa atin at nagtataka bakit medyo mabilis yung flow ng uh, streaming ng tokens ko, samantalang sa kanila mabagal. So may ipapakita po akong sample sa inyo. Ito. Itong account na ito, account ito ng kaibigan ko. Doon sa mga nakakaalala, noong twenty twenty, yung Crowd one Company is namigay ng gift code para ano, uh, uh, para may, I mean, yung mga gift code na yun, pwede kayo maging member. Makakatanggap kayo ng Crowd one rewards, ng loyalty points, pero dapat mag-upgrade din kayo. So, there is no free <laughs> in this world, okay? Walang libre sa mundong ito. Kung meron man, ito nang nangyari ngayon. Kung meron mang libre, ito libre lang ito. Wala siyang biniling package dito. Pero yung COREBIT niya is fifty-four lang. Dapat aabot pa ito ng one thousand COREBIT. Kaya lang hindi siya nag-upgrade dito or bumili ng uh, nag-purchase para magdoble yung tokens niya. So, which is uh, understandable naman. Siyempre, hindi naman lahat may pambili, di ba? Eh, nagkataon lang naman O F W ako, kahit pa may pambili ako, okay? So, eh, eh, gagawin ko lang sample to guys. Itong account na ito sa kaibigan ko ito, binigay ko yan, yung gift code na yun back in twenty twenty. Okay? Well, uh, ano ito ah, sa, sa cellphone ko ito ah. Baka sabihin nyo hackers ako. <laughs> Kasi account ito ng kaibigan ko. Na-open ko lang yan. Okay. Kasi karamihan ng mga binigyan ko ng gift code noon, na-open ko yung mga account nila. Okay. Pero sa kanila yun, hindi sa akin. Kasi nga, yung iba hindi interesado, alam nyo yun. Or walang internet. So kaya ako nag-open. Okay. Itong phone ko na ito, nakalink lang ito sa laptop ko. Okay. So kung makikita niyo dito, talagang ang bagal. Ayan guys, tingnan nyo. Oh. Kumpara nyo naman dito. Kasi yung flow ng streaming ng tokens is nakadepende sa package. Okay. So ako, November, uh, December ten, twenty twenty, yeah, twenty nineteen, nung umpisang bumili ako ng package dito sa uh, Crowd one. Okay, so that was uh, more than five years ago. Nakatatlong bili ako ng package dito guys. Kaya, kaya medyo mabilis ito dahil ang account ko is, uh, yung package ko is Fire. Okay, so para mabil-, mapabilis ninyo ito guys, itong flow ng uh, Corebit streaming ng tokens ninyo, kailangan bumili kayo ng package. Okay, doon sa mga ano lang, afford, okay? Hmm. Yun lang ang sagot ko sa mga nagtatanong bakit mabagal. Kailangan ma-, bumili kayo ng package. Okay, para mapabilis nyo yan. So, so ito guys, dapat meron kayong element starter package. Dahil nag-launch na nga yung token, nag-umpisa na rin yung streaming, in-extend nila yung pagbili ng starter package, ng element package hanggang April ten. So meron pa kayong two weeks, okay?
So yung flow nung uh, streaming ng tokens is nakadepende nga sa package. So yung pinakamababa natin dito is earth. Sunod ay air, ang sunod ay water, ang sunod ay fire, ang sunod ay fifth. So yung ano ko guys, yung uh, package ko is fire. Okay? So pinagtiyagaan ko yan guys in five years. Okay? Kaya wag na kayo magtaka kung bakit may mabilis, may mabagal. Dahil unang-una, hindi kayo naniwala eh. <laughs> Hindi kayo naniwala sa mga sinasabi ko noon. Kala nyo kasi scam ito, okay? O, kaya umabot ito ng five years dahil hindi ito scam. Pag may nag-offer sa inyo na ganito, uh, sali ka dito, mag-invest ka ng one hundred dollar, in one month kikita ka ng ten thousand dollar. Scam yun, okay? <laughs> Okay, maniwala doon. Marami na po tayo napagdaanan na scam. Dapat matuto tayo. Okay? So, yan yan guys. Ayan guys ha. So alam nyo na kung bakit may mabilis, may mabagal. Nakadepende po yon sa package ninyo. Kahit gaano karami ang tokens meron kayo. Ako, nasa one hundred twenty-four thousand yung COREBIT token ko. Ito, fifty-four lang. Okay. Merong, meron ako napanood sa YouTube, sa webinar, na mahigit three hundred thousand yung COREBIT token niya, pero medyo mabagal kaysa sa akin. Dahil nga nakadepende yon sa package kung meron, na meron tayo. Okay? So, namigay man sila ng libre noon na account, siyempre hindi nyo na makukuha agad yun ng libre. Okay? Wala namang libre sa mundong ito. <laughs> Pag meron, scam yun. Okay? Ah. So, yun guys. Uh, ngayon alam nyo na kung bakit. Doon sa mga nagtatanong, bakit mabagal yung sa kanila. Dahil nga nakadepende yun sa package. Okay. So yan yung limang taon na pinagtsatsagaan natin dito sa company na ito. So araw-araw talagang active ako dito. Okay. So update ko na lang kayo sa susunod guys. Bye.